Si Sir Joey de Leon na mismo ang nagpapatunay sa relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Sunod-sunod nga ang mga hindi na nga magandang nangyayari tungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at kabi-kabila na ang mga kaibigan nila ang bumabaliktad at tila pumapanig na sa mga sarswela na nagaganap sa pangsisira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit isa dito, nananatili at matibay pa rin ang tiwala sa pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards at walang iba kung hindi si Sir J D L na alam naman natin na sa simula pa lang ay alam na at nasaksihan na ang tunay na pagpapakasal ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan natin, isa si Sir J D L ang tunay at orihinal na nang-aasar noong nagkakainlaban pa lang si Maine Mendoza at Alden Richards. At nasaksihan din nito ang umusbong na pagmamahalan nila. Ang patunay pa dito ay ang pag-imbita niya totoong naging kasal at pinapatunayan pa ito sa publiko. Kaya't maganda na rin na merong orihinal na T B J na sumusuporta pa rin kay Maine Mendoza at Alden Richards hanggang ngayon dahil wala nga namang makakatalo kung alam talaga nila ang totoong nangyayari sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call.